Sa ibang balita, ibinida ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Czech Republic ang talento, kakayahan at dedikasyon ng mga manggagawang Pinoy sa trabaho. Kasunod ito ng mas maraming oportunidad na binuksan ng nasabing bansa nang doblehin nito ang kota para sa deployment ng mga O F W doon. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Nasa pitong libong Pilipino ang nagtatrabaho sa Czech Republic sa ngayon. Isang libo lang kada taon ang kota para sa mga O F W doon na naging two thousand five hundred noong twenty twenty-two at mahigit limang libo naman simula Enero ngayong twenty twenty-four. Pero simula Mayo, magiging halos doble pa ito, lalo't mahigit sampung libo na ang magiging kota para sa mga manggagawang Pinoy. Sa bilateral meeting ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Czech Republic Prime Minister Peter Fiala, ipinagmalaki ng Pangulo ang talento at kakayahan ng mga Filipino worker at iginiit na sila ang pinakamalaking asset ng Pilipinas. Sabi pa niya, ang pagdaragdag ng kota sa Czechia ay magsisilbing daan para sa Pinoy migrant workers na mas makapag-ambag pa para sa ekonomiya ng bansa. Hindi lang ito sa remittances kundi pati na rin sa pagpapabuti ng buhay ng kanilang pamilya. Ibinida rin ng Pangulo ang dedikasyon ng mga ito sa trabaho. Ipinagmalaki din niya sa Czech Prime Minister na patuloy ang pagsasaayos ng pamahalaan sa regional airports para mas mapataas pa ang accessibility sa tourist destinations. Ipinunto rin niya na isa ang turismo sa mahalagang sektor para mapalakas pa ang ekonomiya ng bansa lalo nang matapos ang pandemic. Hinimok din ng Pangulo ang Czech companies na makibahagi sa infrastructure development ng Pilipinas, partikular sa konstruksyon ng mga gateway ng bansa. Bukod dyan, isa rin sa nakikitang linya ng pagpapalakas ng relasyon ng dalawang bansa ang Student Scientific Exchange Program. Mula Prague, Czech Republic, Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.